Bakit ba umabot ng 17,000 plus tong in-order ko? Kasi ang mga karneng nilagay dito ay hindi pangkaraniwan. Ang nilagay dito ay Angus beef. So ayan, syempre nagpapogi muna si Haring Bangis bago tayo kumain dito sa may Makati, dito sa Ching Ching Chang Chung. Okay, dito yan sa may Makati, located yan sa may bandang, basta sa may bandang Makati to eh. Ching Ching Chang Chung ang pangalan nito. Guys, medyo may kamahalan dito kasi authentic to. At saka kung makikita nyo dito, ayan, sobrang dami kong in-order dito. Kasi alam nyo naman, minsan lang ako kumain sa authentic Chinese restaurant. Kaya talagang inabuso ko na. Sinagad-sagad ko na hanggang mabusog ako. Kung makikita nyo, ayan, no, ang mahal ng nagastos ko dito, guys. Gumastos ako dito ng 17,943 in total na yan, ha. So, ayan, nilalagay ko na ang mga karne. Bakit ba umabot ng 17,000 plus tong in-order ko? Kasi ang mga karneng nilagay dito ay hindi pangkaraniwan, guys. Ang nilagay dito ay Angus beef, guys. Kung alam nyo yung Angus beef, sa mga hindi po nakakaalam, guys, ng Angus beef, yan po ang beef na hindi masyadong pinapagalaw para ma-preserve ang kanilang mga fats. Kaya sila umaabot ng sobrang mahal. Tapos ito namang nilagay kong mushroom, kung makikita nyo, di ba ngayon lang kayo nakakita ng ganyang mushroom? Ang mushroom na tinatawag na yan ay hindi rin pangkaraniwan yan. Mabibili lang yan sa mismong China. Ayan no, sa China mismo mabibili yan. Wala kang mabibili dito niyan. Men, authentic to. Ayan no, ang mahal niyan. Tapos ang dami kong nilagay, kaya umabot siya ng 17,000 plus. Tapos itong mais, akala mo ordinaryong mais? Hindi. Ang mais na yan, ang tinatawag nilang Japanese corn. Yan yung matamis na Japanese corn. O, magugulat kayo, bakit may Japanese? Eh, authentic Chinese to, di ba? Hindi ko rin alam. So, ayan ang ear mushroom. Kung hindi nyo alam yung ear mushroom, yan po yan. Bakit siya tinawag na ear mushroom? Kasi para siyang tenga. Okay, tapos bumili rin ako dito ng squid. Ayan, dito, etong squid na to, mabibili mo lang yan sa China kasi kinukuha nila yan sa pinakailalim ng dagat. At ito namang isda na to, ito ang Chinese fish. Okay, Chinese fish. Bibihira lang makuha, endangered na yan, kaya mahal talaga. Tapos ito, quail eggs dito, marami kayong mabibili niyan sa Pilipinas. Okay, quail eggs, yan po yung itlog ng itik. Ay hindi, itlog, basta itlog yan, yung sisiw. Basta maliliit lang yan eh. Ayan o, hinalo-halo ko na yan. Ayan, kung makikita nyo, sobrang daming laman. Okay? Pero, oy, geng, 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 geng. Pero hindi pa dyan nagtatapos at umorder pa ulit ako ng dalawang Angus beef. So, bakit manipis ang Angus beef? Kasi dito, talaga sa mga Chinese, para hindi ka mahirapang ngumatngat. Okay? So, ayan, titikman na natin ang ating niluto. Siyempre, pipiliin natin dyan yung mga karne kasi kailangan natin yan para sa ating mga muscles. Okay, ayan oh, grabe oh, napakainit oh. 'Di ba? Talaga dito sa may Ching Ching Chang Chung ay masarap talaga yan kasi mainit-init pa. Tingnan nyo mamaya, hihigop ako ng sabaw dito. Medyo mainit ang panahon dahil humihigop-higop lang ako dito. Tamang ano lang, di ba? Pag napapailing talaga ako, masarap talaga yan. Dinoble ko pa ulit.
Okay, ang sarap. Tapos, syempre, titikman natin yung napakalambot na karne. Uy, ayan oh. Di ba napakalambot eh? Nararamdaman nyo ba yung nararamdaman ko ngayon? Napakasarap. 17,000.